Voice, Koronadal City. 1116 DXAS, your community radio, Zamboanga City. 1197 DXFE, The Good News Radio, Davao City. 103.3 DXJL, your positive choice, Cagayan de Oro City. 106.9 DXGR, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, 1233 DYVS, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up 987 DYFR, Life Changing, Cebu City. 97.5 DYFE, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, 1143 DZMR, Missions Radio, Santiago City. Care 104.3 The Way FM, Legazpi City. 106.3 DZRK, Quezon, Palawan. 98.7 DZFE, The Master's Touch, Metro Manila. At 702 DZAS, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. FEBC Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Mula sa Far East Broadcasting Company, inihahandog ang dulang Tanikalang Lagot.
Sa mga taga-Efeso 1 sa talatang 3, ito po ang nasusulat. Purihin nawa ang Diyos at Ama ng ating Panginoong Hesukristo na siyang nagpala sa atin sa bawat pagpapalang ukol sa Espiritu sa sangkalangitan kay Kristo. Ako po si Pastora Dolores Flores. Noong wala pa ako sa Panginoong Hesus, ang buhay ko po ay napakagulo. Madalas pagtalunan namin ni Timmy na aking asawa ay ang aking pagmamadyong at paglalasing. Kung papaano po ako nahango sa ganitong buhay ang aking ibabahagi dito po sa Tanikalang Lagot. Ay, nakakainip naman talaga dito sa bahay. Wala akong kahuntahan. Yung aking asawa naman, nasa biyahe. Matagal pa uwi nun. Yung mga anak ko naman, masisipag. Hindi na kailangang utusan pa. Alam na nila ang kanilang gawaing bahay. Nako, maaya nga bukas si Maring Marta at ang mga kaklasmate ko sa Mahjong na dito na sila dumayo sa akin para mag-swimming sa Mahjong. At may isang long neck ako dyan na pasalubong sa akin ng pinsan kong seaman. Yun ang aming iinumin at may mga dilata akong Spam at corned beef pa. Hindi na masama.
Dolores! Halika na! Maglaro na tayo ng mahjong. Kating-kati na mga daliri ko eh. Sa paghahalo ng mga pitsa eh. Nakikinita kong mananalo ako ngayon eh.
<laughs> Ba? Ang lakas ng fighting spirit mo, Marta. O sige, set mo na ang table ng mahjong at mag-aaya na ako ng mga kapwa natin mga amiga na marunong magmahjong.
Ano ba yan? Talo na naman ako. Naku! Ayoko na maglaro! Malas ako ngayon!
Marta, ikaw naman. Parang hindi ka manlalaro ng mahjong. Talagang ganyan ang mahjong. Hindi lahat ay nananalo. May natatalo rin naman. Kaya huwag ka nang tumayo. Maupo ka ulit, ha? Baka makabawi ka ngayon. Swerte-swerte ka nga sa sugal. Eh ako ba? Ilang talo na rin. At ngayon lang din naman ako nanalo. Pero mas marami pa yung talo ko.
Nasasabi mo lang yan, palibasa, swerte ka ngayon sa mahjong. Pero sige na nga, baka naman tama ka.
Yan!
Mananalo ako ngayon.
Yes!
Sana magaganda ang mga pitsa ko.
<laughs> Alam mo, Marta, kay manalo ka o matalo, may tutunggain tayong long neck.
Saan na naman kaya nagkagala itong asawa kong lasinggera at sugalera? Imbis na mamalagi dito sa bahay, nando sa kapitbahay at nakikipag-inuman sa mga kumare nito. <sighs> Mahirap magpalaki ng asawang may mga bisyo. Kung wala sa inuman, nandun sa sugalan. Kung sa bagay, ito lang talaga ang kapintasan ni Dolores. Nasa lahi niya. Pinakasalan ko siya na ganito ang ugali. Lasinggera at sugalera nung dalaga. Kaya tanggapin ko na lang.
Timmy! Ay! Huwag kang magpintot! Papasukin mo ang pinakamagandang babae sa balat ng lupa! Oy!
Oy!
Timmy!
Dolores! Nakakahiya yata kay paring Timmy. Ganere ang ayos natin.
<laughs> <laughs> Ano ka ba, Marta? Eh, sa inuman tayo galing eh, at hindi sa parlor. Huh?
Nako, baka napakahimbing na tulog ni Timmy.
Time!
Tapos gigisingin natin.
Tigil, tigil. Naririnig ko ng yabag ng asawa ko. <laughs> Bumukas ng pinto. Open sesame! Yun!
Ko, tila mapupula na naman ang hasang ninyong dalawa. Lalo na itong asawa ko.
Ay, my loves. <laughs> Wala eh. <laughs> Napasabak na naman ako ng inuman. Gupok talaga ng mister ko. Di ba, Marta? Mabait pa yan. <laughs> Eh, pagtitimpla pa tayo ng kape niya. Di ba, Tim? My loves.
Nako, nako. Hindi na ako magkakape.
Ha? Eh,
Ang malamang si Inggo ko ay kangina pa. Naghihintay sa akin.
ay, nako, Marta. Huwag mong alalayan yung asawa mong may poknat sa ulo. Halika, kape muna tayo. Halika, tara.
Oo nga naman, Maring Marta. Kape muna kayo. Tamang-tama, bagong kulo ang tubig.
Sige, sige na. Nakakahiya man sa'yo, Timmy. Magkakape na rin ako.
<laughs> Ganyan, Marta. Walang hiya-hiya. Halika na, kape tayo.
O, eh, sige, sige. Sandali lang at ipagtitimpla ko na kayo ng kapeng barako. Ano ka ba, Dolores? Imbis na pumirmi ka rito sa bahay at alagaan yung mga anak natin, naroon ka sa mga amiga mo. Kung hindi nagmamadyong, nakikipag-inuman.
Ngayon ka ba naninita? Kung kailan may mga anak na tayo? Hoy, Timmy! Nakilala mo na akong ganito, ngayon ka pa ba maiinis sa akin? Hindi ba't alam mong lasinggera ako at nagmamadyong mula pa nung dalaga ako?
Dolores, wala na bang puwang sa'yo na tumigil ka?
Tumigil saan? <laughs> Sa paglalasing at pagsusugal ko? Eh anong ipapalit ko kapag tumigil ako sa alak at pagmamadyong? Ha?
Ko, nako. Dolores, pabayaan mo lang si paring Timmy. Sa pagbubunganga para walang gulo.
Gaya ng ginagawa ko sa pare mo.
Nako!
Mambabae man siya ng mambabae, wala akong pakialam sa kanya! Basta faithful siya sa pag-e-entrega ng pera. Tapos ang usapan!
<laughs> Marta! Diyan talaga ako bilib sa'yo. <laughs> Pero alam mo, itong asawa ko, ewan ko ba? Nabaliktad ata ang mundo nung kami yung sama bilang mag-asawa. Alam mo, ako gala, lasinggera, at palabarkada. Yung asawang si Timmy, nako, bungangero sa bahay namin.
<laughs> Napansin ko nga. At si Paring Tiwi ang maasikaso sa mga anak mo.
Ay, maasikaso naman ako, Marta. Kaya wala siyang maipipintas sa akin na maganda niyang asawa. Pero alam mo, bilib naman ako sa asawa ko eh. Puro trabaho. Minsan, papainom. Nag-good time rin. Pero, <laughs> once in a blue moon lang. <laughs> Kampay!
Kakaibang nilalang yung asawa mo, alam mo ba?
Ah.
Oh, ikaw lang ang babae niya.
<laughs>
Wala nang iba. Straight guy?
Aba, syempre. Sinabi mo pa. Sa gandang babae ko ba naman na to? Maghahanap pa siya? Subukan niya. Hoy! Susan! Frida! Nako, mabuti. Napasyal kayong dalawa dito sa bahay. Tara, pasok kayo sa loob.
Mabuti at nadatnan ka namin dito na hindi lasing.
Oo nga, Ate Dolores. Plano talaga ito ng Diyos para makausap ka namin.
Eh ano naman ang pag-uusapan nating tatlo? At bigla kayo napadpad na dala ng alikabok.
Ikaw talaga, Ate Dolor. Sinadya ka namin talaga ni Frida para yayaing dumalo sa church namin ngayon. Para maiba naman ang pinag-aaksayan mo ng oras. Imbis na sa pitsa ng mahjong at bote ng alak ang pag-ukulan mo ng panahon, Bible naman. Heto, sa'yo na yan.
Bible? Eh may kwenta ba ba ako kapag nasa akin na tong Biblia? Teka, paano babasahin to?
Ate, simulan mo sa Ebanghelyo ni Juan.
Susunduin ka namin ni Frida sa linggo.
Ang bawat tao ay kinakailangan magpasya na tanggapin si Jesucristo bilang sarili ninyong tagapagligtas at Panginoon ng inyong buhay. Sinasabi po sa Biblia sa mga taga-Roma 10:9, kung ipapahayag ng inyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka, kaibigan. Ipagkatiwala mo ngayon ang iyong buhay sa Panginoon. Ang lahat-lahat ng problemang bumabalot sa iyo, kaibigan. Tanging Panginoong Jesus lamang ang makapagpapalaya sa tanikala ng kasalanan. Lumapit ka lamang sa Kanya ngayon din.
Ano? Di ka naiinom? Bakit? Ayaw mo rin magmadyong tayo. Naguguluhan ako sa'yo.
<laughs> Marta, kahit ako man ay nagtataka rin sa aking sarili. Biglang nawalan na ako ng ganang maglasing at magsugal. Marahil, dahil may Kristo na ako sa aking sarili.
Maring Dolores, kung hindi kita kilala, sasabihin kong nababaliw ka na, no? Pero iba ka na ngayon.
Tumanggap ako sa Panginoong Hesus ng sandaling yon. Sinuko ang aking buhay at kasunod na pinagsisihan ko ang aking mga kasalanan at ang aking mga bisyo ay tuluyan ko nang nakalimutan. Ang biyaya ng Diyos ay bumuhos po ngayon sa aking pamilya. Purihin po ang ating Panginoong Hesus. Kung ipapahayag ng iyong mga labi na si Jesus ay Panginoon at mananalig ka ng buong puso na siya'y muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka. Roma 10:9.
Diyan po nagwawakas ang pagsasadula ng Tanikalang Lagot mula sa padalang liham ni Dolores Flores. Binigyang buhay nina
Marita Anciano Nadal,
Eva Moratalia Gomez,
Carlene de Guzman,
Roy Camo Gomez,
Janelle Briones,
Butch Aragon,
Mula sa panulat at produksyon, Jerry Peñalosa. Sa pamamahala at direksyon, Dean Camacho. Hanggang sa muli, ugaliing makinig sa 702 DZAS Radyo TV, Agapay ng Sambayanan.